Ano to bang del tanan?
Kanta po tayo.
Action.
Kanta po tayo, mga ka-idol, kasi ano eh, walang pasahero.
Oh, Walang dingaw. Uno, dos, tres.
Ako ay tanungin, kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin
Na mahal kita
At wala nang iba.
Masdan mo't nakikita
sa aking mga mata. Ah,
Kailangan pa bang
ako ay tanungin
ah,
sa'yo Laman ng ngiti.
ah.
Tingnan nyo, mga ka-idol.
Lami.
Sayang yung binili naman yung isda, oh. Dubok pala. Ayan, oh. Sayang, 1 kilo naman ang binili ko, oh. Ayan, oh. Mapula na yung laman niya. Ayan. Sana po eh hindi na nila ito ibininta. Kasi ilang araw na siguro to, oh. Ayan, oh. Ibang kulay na talaga. Tapos kainin mo, katina. Nako. Ayan, oh. Hindi naman na konsensya yung may-ari nito. Alam na nila na wala na talaga to. Ayan, oh.
Mao gina akong.